Uy, John Carl, matulog ka na. Bakit ang tigas-tigas ng ulo mo, John Carl? Hindi ka sumusunod sa magulang mo, John Carl. Tigilan mo na ang pagka-adik mo sa cellphone, John Carl. Lagi ka na lang nagpupuyat. Pati ang pagkain mo sa tamang oras ay hindi mo na nagagawa. Masyado ka ng adik sa paglalaro ng cellphone, John Carl. Tigilan mo na yan. Alam mo ba kung anong mangyayari sa'yo, John Carl? Mamamaga ang mga mata mo. At sasabog ang utak mo. Kaya tigilan mo na. Sumunod ka na sa magulang mo. Alam mo ba na ayaw ko at galit ako sa mga batang katulad mo na matigas ang ulo. At alam mo ba kung anong gagawin ko sa'yo? Pupuntahan kita at tutukutin ko ang mga mata mo, John Carl, para hindi ka na makapagpuyat sa gabi. Andiyan na ako, John Carl. Hintayin mo.